Ito naman si sir, may dalang Boston Terrier. Ayan o. Sir, lalaki ba yan?
Opo, lalaki.
Lalaki. Magkano binibenta, sir?
four five lang po.
four five. Mura yung Boston Terrier, oh. four five. Ito, nakakita na naman tayo ng Persian.
Parehas lalaki. Magkapatid.
Magkapatid. Magkano po ina-out yan, kuya?
Three.
three thousand.
Tatlong libo. Oo, isa.
Purong Persian yan.
Oo, puro.
Kuya, magkano yung tuta nyo?
two hundred na lang, two hundred.
Dalawang daan, tu may tuta ka na, ano? Mukha ni Hachi, nakabili rin ako dito eh. three hundred naman bili ko doon. Ganyan na ganyan. Nakakita tayo ng Pomerania, mga boss. Ilang buwan na yan, sir?
Tatlong buwan.
Ah, three months lang.
Babae.
Fox type yan eh, no?
Oo.
Babae pa, oh.
Bali, ano to, boss eh. Lost bet record.
Ano, wala yung bet record niya.
Kaya babagsak na namin ng seven five.
seven five, babae, no?
seven five. Sagad na po yun, seven five.
Purong ano naman yan eh. Pomeranian, mga boss, oh.
Tatlong buwan po.
Tatlong buwan.
seven five po, ma'am.
Anong pusa po yan?
Person to person.
Magkano?
Um, six five po isa. Lalaki tsaka babae.
six five ang isa. Pati yung babae, six five.
Oh, six seven lang rin yung babae.
Ang ganda mga boss, oh.
Um, babae ay ito, yung puti. Itong gray big bone.
Ayun, may naghahanap sa akin ng dapol. Mayroon na ako kagabi, may naghahanap eh.
Ah, Dachshund, Dapol.
Kaso hindi ko na-save yung number niya, hindi ko alam kung saan na.
Kagabi lang dumating yan.
Kanina lang.
Ah, kanina lang. Magkano yan?
Babae, bigay ko na ng six five.
six five babae, no?
Oo, oh, babae yan, oh.
Dapol.
six five.
Yan ate, magkano lang yan? Kasama maling. Lahat na to. one hundred eight lang to mga boss. Meron ka ng pares, isang maling, tsaka Mountain Dew. Pwedeng pwede, no mga boss? Ito yung sabaw niya, oh. Lapot. Hindi na nawala ng tubig dito sa arko. Kahit na maaraw na, may stock pa rin yung baha dyan, no? Okay, good morning mga boss. Ngayon po ay araw ng Sabado, August twelve. Papasyal ulit tayo ng Hulong Duhat, Malabon. Dahil pagka Sabado at Linggo po, meron din pong tiyanggian ng mga hayop sa Hulong Duhat mga boss. Marami rin nangingisda dito. Ayun, no?
May huli na! Dito rin oh. May nanguhuli ng mga isda. May lechonan pala dito. Ang oras naman ng Tiangge dito sa Malabon, nagsisimula sila ng alas sais ng umaga hanggang twelve noon mga boss. Pero mas maganda pumunta mga six hanggang nine, no? Huwag na kayo pupunta ng mga alas diyes kasi yung iba nag-uuwian na. Pero meron pa rin mga titinda, no? Pailan-ilan. Ayan, nandito na tayo sa port. Dito sa Hulo. Hulong Duhat, Malabon. Yung mga nakatayo sa yung mga nakatayo na yan kadalasan nag-aabang yan ng kalakal, no? Tapos bebenta nila sa loob. Mukhang maraming tao ngayon mga boss ah. Dito yung parking oh. Mga motor nga lang ang pwede, no? Dito sa bike, sampung piso ang bayad. Ewan ko lang sa motor. Grabe ang init, pawis na pawis ako. Okay mga boss, silipin na natin yung mga hayop na binibenta dito. Noel, ba't nandito ka?
Ah, uwi na ako. <laughs> Uwi na ako. Late ka na.
Mukhang nakapamili na to ah.
May, may poodle tayo, may pom bukas.
Ito pang grotto ni Noel.
Oh, may little poodle, may pom, may chihuahua.
Dito ka pala umahango ah.
Hindi, napakyaw lang.
<laughs> Napakyaw ni Noel. Pero matagal na dito yan sa Malabon.
Oo.
Tekbo, may bago ba?
Yung pa rin eh.
Ganun pa rin. Pero yung mga chow-chow mo,
Diyan pa. Yung ano, naubos, yung Dacia, naubos na.
marami nagtatanong ng chow-chow mo eh. Yan, diyan pa rin yung mga ibang aso ni Tekbo, no? Nakakita tayo ng Pomerania mga boss. Ilang buwan na yan, sir?
Tatlong buwan.
Ah, three months lang.
Babae.
Fox type yan eh, no?
Oo.
Babae pa oh.
Bali, ano to, boss eh. Lost bet record.
Ano, wala yung vet record niya.
Kaya babagsak na namin ng seven five.
seven five, babae, no?
seven. Sagad na po yun, seven five.
Purong ano naman yan eh. Pomeranian mga boss oh.
Tatlong buwan po.
Tatlong buwan.
seven five po, ma'am.
Yan lang ang dala mo, sir, no?
Ito lang po.
Ayan, sa mga naghahanap ng babaeng Pomeranian, kunin natin yung number ni sir.
zero nine three six, nine seven eight, four two two zero.
Taga saan ka ulit?
Caloocan lang, boss.
Taga Caloocan. Grace Park, Grace Park.
Grace Park.
Malapit sa bilihan ng mga alak, no?
Ah.
<laughs> Thank you, sir, ah.
Pagka ano, boss, kahit uh, deliver pwede.
Pwede, no? Sir, good morning. Magkakano sa ibon natin?
Ito, bagsak presyo na tayo dito. Ito, Sure Splitino to, kapatid niya tong Lutino.
Pares siyang Boss Proven.
Ayan. Ito boss, pares na sa banded na sila sa flight cage. Ano, ah, uh, hmm, banded lang.
Ah, banded lang.
Pero bigay ko dyan, one K na lang.
one K.
Ayan, malinis yung opaline yan, yung hen. Ayan.
Tapos dito naman, ito cobalt.
Ito boss, ah, uh, ito, di na namin ina-auto kasi kakabili lang din, pampares lang sa perso.
Pero sa albino,
Sa albino, bigay ko dito. Kasi yung isang albino dito, may ano lang siya sa tuka. Ayun, may dent lang. Declare ko lang, boss.
ah, may issue yung tuka.
Yan. Pero wala naman siyang ano, hindi naman siya nahihirapan kumain. Wala namang epekto sa health niya.
Oo.
Kumbaga ganyan lang talaga. Bigay ko dyan seven hundred na lang. Tapos dito, oh, po.
Ang isa. Sa Lutino,
Sa Lutino, boss, kahit ano, ah, uh, one two.
one, two.
Ayan.
Boss mo ang may handfeed ka, may mga syringe ka eh.
Yes, boss, marami tayong ano, syringe dito.
Ah, may...
Eto, boss, yan. Puro syringe yan, boss. Iba-iba.
Magkakano isa?
Eto, thirty milliliters. Eto, twenty milliliters.
Eh mga boss, ang dami oh. Ito mas malaki to.
Opo, thirty milliliters yan, boss. May ano na yan, may tube na yan.
Sa thirty, may tube no.
Oo, ready for hand feed na yan.
Yung ganito magkano?
Ayan, bigay ko dyan, boss, twenty-five na lang.
twenty-five yung maliit.
Tapos dito, eto, twenty, eto, fifteen pesos na lang.
Napakamura sir no.
Opo, boss. Yan, pag mas marami yan, boss, mas, ano, mabibigyan ko kayo kahit, ano, wholesale price.
Sir, anong pangalan nyo? Yung mga may pet shop no, pwede no.
Yes, boss, pwede, pwede.
Ano pangalan mo?
Charles po.
Taga saan ka?
Taga Valenzuela lang po.
Ah, Valenzuela lang. Pwede makuha number mo?
Pwede, boss, ah, zero nine nine two, three zero five, nine zero seven eight po.
Okay, thank you boss ha.
Thank you, boss. Thank you, salamat po.
Dito naman mga tuta oh. Sir, good morning po. Anong tuta po yan? Ang haba ng tenga ano. Ito maganda to oh. Magkano po binibenta? Isang libo isa. Ganda oh. Napakabait oh. Ito po isang libo rin. Ah, itong dalawa, limandaan ng isa. Pero itong isa, ang ganda oh. Isang libo isa oh. Yan. Thank you sir ah. Napakaraming aso dito. Ito si sir. Nabidyoan ko na to last week eh. Ito may pusa oh. Sir, binibenta po?
Opo, kuya.
Anong pusa po yan?
Person to person.
Magkano?
Um, six five po isa. Lalaki at babae.
six five ang isa. Pati yung babae, six five.
Oh, six five lang rin yung babae.
Ganda mga boss oh.
Um, babae ay ito. Yung puti. Itong gray big bone.
Pwede po ba mahingi contact number nyo?
Ah, sige, sige, sige. zero nine five six, four four three, zero four nine two.
Taga saan po kayo?
Navotas lang.
Nabota si sir. Ayan mga boss no, i-text nyo na lang si sir kung naghahanap kayo ng Persia no. Ganda oh. Sir, thank you ah.
Ah, sige, sige. Thank you.
Kuya, ano yan? Jack Russell? Binebenta rin.
Magkano po?
Size lang po yan.
six thousand babae, ano?
Babae.
Ilang taon na yan?
Dalawa.
Ah, dalawang taon na. Ba't binibenta nyo?
Eh, marami kong masyadong aso.
Ah, nagbabawas ng alaga, ano? Baka malungkot yan, kuya, ano? Kasi medyo may edad na rin, ano?
Hindi naman. Kaya pa yan.
Kaya pa, no? Sa mga, nag, sa mga breeder, ano?
Oo, kaya yan.
Kuya, salamat, ah.
Ah, sige.
Siyempre, mga ibon, no? Hindi hindi mawala yan dito sa Malabon. Napakarami, oh. Bibili ba kayo? Ito kay Khalid to, eh, oh. forty pesos, cattle bone. Meron pang lock, oh. Ayan. Dito mga hamster, oh. May aso. Pomeranian. Kay Kuya Marvin ba to?
Oo.
Ayun pala si Kuya Marvin, eh. Yan po kung sa magkano yan? Magkano daw yan?
six five na lang.
six five na lang.
Babae. four, nine, five, six.
Ito mga
Balahibo niya eh, di ba? Ang cute ng balahibo.
daming kalapate, oh. Boss Dennis.
Pinakamalakas yan, no?
Pinakamalupit to, Boss Dennis, hari ng Siamese.
Ayun, may naghanap sa akin ng dapol. Mayroon na ako kagabi, may naghanap eh.
Ah, Dachshund, Dapol.
Kaso hindi ko nasip yung number niya, hindi ko alam kung saan na.
Kagabi lang dumating yan.
Kanina lang.
Ah, kanina lang. Magkano yan?
Babae, bigay ko na ng six five.
six five babae, no?
Oo, oh, babae yan, oh.
Dapol.
six five.
Tapos ito pa yung kahapon, no?
Hindi, hindi. Hindi ko pa, hindi ko na ano yan. Kanina lang.
Hindi ko na i-vlog yung kahapon.
Oo, oh, magkapatid.
Ah, pusa nga pala dala mo kahapon.
Pusa lang. Oo. Oh. Ito, ito.
Dennis, magkakano yan?
five five na lang.
five five ang isa.
Ah, pareho lalaki.
Parehong lalaki yan, ha. Itong mga to, sa'yo rin to.
Oo, oh, akin din yan.
Pakita natin.
Ito, budget mo lang, oh. three five three five.
Ito, tigti three five na lang daw to. Dachshund saka ano to, poodle.
Oh, pwede dalsan to.
Ah, crossbreed. Ayan, puro three five na lang yan. Yan ang dala mo, no?
Oh, four months na to, mga four months, may mga vaccine na rin.
Ayan. Kung interesado kayo, ang Facebook niya, Dennis Magsipok. Pakita pa rin natin. Baka hindi nila maano yung spelling, eh, no?
Ikaw kuya, ikaw, anong, anong vlog ka?
Peter Paul Cadiente.
Ito yung Facebook nyo,
Ito, ito.
mga boss. Dennis Magsipo. Salamat boss ha.
Ah, salamat, salamat.
Itong mga to kanino to? Boss! Ito taga-Tondo to eh. Tignan natin yung mga Shih Tzu niya.
Pero na dito ano, Shih Tzu, Choco.
Choco.
Yung isa crossbreed lang eh.
Dito muna tayo sa Choco.
Magpo four months na yan.
Yan, magkano yan?
Babae. Bigay na ng ano to, siyete na lang to.
seven thousand mga boss. Babae yan. Tapos ito, Shih Tzu rin to eh, no?
Uy, lavender. Lavender yan.
Lavender. Babae rin yan.
Babae.
Lumilig siya.
Ito, lavender. Naka-groom to, naka-groom. Naka-groom lang to ngayon.
Yung lavender, magkano yan?
Bigay na lang ng ano to, nuwebe na lang.
Ah, mas mahal pala yung lavender, no?
Hmm.
nine thousand.
Mapakita mo yung kulay.
Ilang buwan na yan?
Ano na to? Ah, uh, one year.
Ah, one year na pala yan, no?
Pri ano yan? Princess type oh.
Pero hindi pa nanganak yan.
Parang tuta lang. Di pa.
Hindi pa. Tapos yung isa crossbreed lang to, no?
Oo. Yan, mura lang yan.
Magkano?
Bigay ko na lang three thousand yan.
three thousand.
Shih Tzu Poodle.
Sige, wag, wag mo na labas. Mga ano yan?
Shih Tzu Poodle yan.
Shih Tzu Poodle, three thousand.
three months. Oo, three thousand. Lalaki to.
Mura, no? Tapos sa mga pusa mo naman,
Ito, ano to, Persian.
yung black,
Oh, bigay ko na lang ng ano to, three, ano, ng three five.
three five yung black.
Oh, black.
Tapos yung dalawang white,
Yung itong Persian Siamese, bigay ko ng ano isa yan, two five. Pares babae.
two five. Persian Siamese crossbreed, no?
Pares babae yan. Ay, balay ko.
Parang naubos na yung chihuahua nyo.
Isa, meron pa ako dun, isa.
Isa na lang natira, no? Ayan, kunin natin number, no? Kung interesado kayo sa mga dala niya.
Mm.
Taga-Tondolan to.
zero nine six nine five tatlong six seven seven six.
Okay na yun.
Oo.
Okay, thank you.
Tawag lang sila.
Ikot pa tayo. Umalis yung may-ari mga boss. Dito naman, nest box. Calcium. Dito naman makakainan na to mga boss. Ayan, no? Daming kainan dito. Te, wala bang libreng tikim? <laughs> Libreng tikim eh, no? Biro lang ha. Hmm. Ayan, no? Spaghetti, kung ano-ano mga boss. Pansit. Ito kalapate, oh. Nag-aagawan, no?
Ganyan, ba't tinutututan?
Boss, magkano kalapati natin?
Tandaan lang isa.
Sandaan lang isa. Ganda na ito oh. Nakuha mo na yan. Namimili pa. Mga pang racing. Barako to. Sa rabbit magkano?
Ano po? Pares po, ano, eight hundred.
eight hundred pares. Kuya, magkano yung tuta nyo?
two hundred na lang, two hundred.
Dalawang daan, tu may tuta ka na, ano? Mukha ni Hachi, nakabili rin ako dito eh. three hundred naman bili ko doon. Ganyan na ganyan. Dito rin sa Malabon galing yun eh. Kaya salamat ah. Ito naman mga tools. Boss, magkano yung ganito? five fifty. Ay, nakabili sila ng rabbit to. Magkano po isa, tay?
two fifty ho.
two fifty ang isa. Ganda ng napili nila. Kulay gray. Kala ko kanina Shih Tzu. Rabbit pala. Parang Shih Tzu ano. Pag sa malayo.
Naka-vlog yan, ayan.
Daming tao ngayon mga boss. Shout out!
Shoutout kay Dendel.
Ano yan, binibenta mo? Namili lang kayo, namili.
Binibenta niya. Kwenta.
fifty isa. Pwede bang twenty? <laughs> Biro lang. fifty isa kalapate. O, shout out!
Kay Mark.
Shoutout kay Mark. Komunistro.
Yun. Ang daming mga mahilig sa kalapate dito sa Malabon ah. Sticker, twenty isa. twenty isa sticker eh. Biro lang, bigyan natin ng sticker to mga to. Mag-subscribe kayo ha. Oh. Eto mga boss, nakakita tayo ng dalawang Jack Russell oh. Sir, ilang buwan na to?
Dalawa.
Dalawang buwan. Ay, napakaliit to.
Magkano binibenta, sir?
Lima sa babae.
Sa babae, five thousand. Sa lalaki?
Ganun na rin, mas mababa. Mas mababa lang konti. May bawas pa yan.
Mag Magkano nga yung lalaki?
Kahit mga four five.
four five, ayun.
Nego pa yan eh.
Naigo pa mga boss, ayan. Sa mga naghahanap ng Jack Russell, ano?
Sobrang dami na ng breeding, kailangan magbawas.
Nagbabawas si sir. Sir, taga saan kayo?
Sampalit.
Sampalit lang, no? Pwede makuha yung number?
zero nine three zero, zero six eight, two zero zero three.
Okay, salamat sir ah.
Ah, thank you po.
Ito naman si ate, parang na-vlog ko na to last week ate, no? Ito ba yung tag four five? Oo, ito nga yung napakita ko nung nakaraang Sabado. May natira pa. Ito naman si sir, may dalang Boston Terrier. Ayan, no? Sir, lalaki ba yan?
Opo, lalaki.
Lalaki. Magkano binibenta, sir?
four five lang po.
four five. Mura yung Boston Terrier, oh. four five. May bawas pa yon?
Wala na po, isagad na po.
Sagad na yun sa four five. Ayan, sa mga naghahanap ng may vaccine tsaka deworm.
May vaccine tsaka deworm na po.
Ayan mga boss, oh, sa, sa mga naghahanap ng Boston Terrier, pwedeng mahingi number mo?
Opo. zero nine two nine, one seven one, two six eight two.
Taga saan kayo?
Santa Cruz, Manila pa eh.
Ah, taga Santa Cruz, Maynila. Ano, ayan. I-text nyo na lang si sir kung naghahanap kayo ng Boston Terrier. Thank you.
Thank you, boss.
Isa lang yan dala nyo? Ah, dalawa pakita natin. Ang gaganda ng dala nila. Ano naman breed niya, kuya?
Japanese yung tatay, kaso asking yung ano.
Ah, Japanese yung tatay, Aspin yung nanay. Pero itong isang to, maganda to. Kala ko nga kanina, Shih Tzu eh.
Ano yung ano, yung kay Pacquiao.
Ah, yung aso ni Pacquiao, Jack Russell. Ganda oh. Magkano naman binibenta to? three hundred. Ayun oh, napakamura oh, three hundred oh. Kung naghahanap kayo ng alaga, ano, pwedeng pwede to. Sir, may contact number po ba kayo? Wala, ano? Oo, ayan. Walang contact number si sir, no? Pasyal na lang kayo dito kung hindi pa niya mabenta to. Bukas, may tiyanggi ulit dito. Sabado at Linggo ang tiyanggi dito. Salamat po, sir.
Ay, vlog ko siya ano yan.
Peter Paul Cadiente po.
Ah, Peter yan.
Oo. Ano po dala nyo?
Bumili lang mga ano, mga kulungan.
Nest box. Mukhang nag-iibon kayo, kuya.
Umpisa ko na mag-ibon.
<laughs> Mahihain eh. O, shout out. <laughs> Ito mga boss, oh, five hundred lang isa oh. Mga tuta. Ano pong lahi niyan, kuya?
Hindi ko ano yung nanay niya, pero may lahi yung nanay niyan.
Yung, nan
Ano yung lalaki.
yung lalaki walang lahi.
Hindi. Yun ang may lahi, lalaki.
Yung, yung lalaki yung may lahi. five hundred isa. Thank you, kuya.
Ito may pusa rin palang dala si ate oh. Liliit pa oh. Anong cross niyan ate?
Persian.
Persian tsaka ano?
Ano lang, yung Askal lang.
As puspin, puspin, tsaka Persian. Eh magkano naman niya ate?
one five lang po isa.
one five ang isa. Liliit ano. <laughs> May number ka ba ate? Contact number? Wala. Sige ate, salamat. Ito nakakita na naman tayo ng Persian.
Parehas lalaki. Magkapatid.
Magkapatid. Magkano po ina-out yan kuya?
Three.
three thousand.
Tatlong libo. Oh, isa.
Purong Persian yan.
Oo, puro.
Eh, sa mga naghahanap ng Persian no, three K ang isa. May contact number ka sir?
Apo, zero nine three eight, tatlong five, zero five eight nine.
Taga, taga saan po kayo?
Jinx. Taga Navotas lang din po.
Navotas lang si sir. Thank you po.
Thank you, thank you, sir.
Kain tayo mga boss, ginutom ako eh. Kaya lang itlog na lang natira. Wala nang hotdog tsaka maling. Kaya pares na lang ate, kakain ako. Isang kanin na. Doon ako sa dulo.
Kami, tsaka Mali.
Ah, meron na ba? Nakatago pala. Sige, bigyan mo na lang rin ako pares tsaka ano. Isang maling ano.
Para sa isang Mali.
Oo. Yan ate, magkano lang yan? Kasama maling.
Kasamang Mali.
Lahat na to.
one hundred eight.
one hundred eight lang to mga boss. Meron ka ng pares, isang maling, tsaka Mountain Dew. Pwedeng pwede no mga boss. Ito yung sabaw niya oh. Lapot. So ayun mga boss no, nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta sa Malabon. Sa mga papasyal po ang araw ng Tiangge sa Malabon, Sabado at Linggo po mga boss. Okay, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.